Hello guys. Grabe guys. Oh, this a long hair.
Not local.
I can't, I can't, ano ma English yung buong? Hindi ako makapaniwala na mayroon palang ano, buhok na ganito nga mahaba. Akala ko yung on, ah, hindi, ah, yung mga gina, gina, pinapakita sa video, sa mga YouTube, sa mga internet, ano lang siya, yung parang fake ba? Yung hindi original, yung pala. Ngayon, is original, see? Oh. Hanggang ano dito ka, day? Hanggang dito siya. Yan guys, oh. Hanggang dito siya guys, oh. Oh. Ang haba. Pasok ko daw ako, be.
Pasok.
<laughs> Pasok, Alice. Ay, ang haba.
Pasok mo sa buhok mo, ulo mo.
Ba, <laughs> ang ganda. Ay, ang lihok. Si Man, eh. Ba, bagay pala sa ako ng itom, oh. Oh. Ay, bagay pala ako. You're nice. Very nice my hair. Long hair. I love you all. Ay, ang ganda. Oh, these are real, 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 real na hair. Okay? Okay, mga kabayan. <laughs> Welcome to my Wander Alice Kuwait. Welcome to my vlog. Guys, suklayin ko muna siya guys. Eh, ganina, nagkagumot. Nagay. Kano sa makamuli?
After a month.
Kano sa lagi? March?
Mm.
Pagkatapos ng Eid.
Oo. Kay di naman musugot ang amo nga muli. Kay daghan daw ang customer.
Hmm. Ang haba oh. It's long hair. This is a real, real hair, not fake. Okay guys?
Ana ko masudlayan niya pag sabi ako ra.
Hmm. Sino magsuklay nito? Ikaw. Ano sabi ng amo mo?
Wala man namo sa ang ba, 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 bahay te.
Grabe. May, asam na ka?
Photographer man ko.
Piskot na, ang ganda. Guys, long hair guys. Na, ito iya. Aywa. Guys, in Arabic, mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, sha'ar zen. Ah, tawil. In Arabic, tawil. Tawil, ah, mahaba. Tawil. Oh. Tawil, sha'ar. In, in Arabic sa buhok, sha'ar. Sha'ar, madam, tawil. Mashallah, mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Ay, wow. Murag halas. <laughs> <laughs> Wa pa ko na human, not finish. Ano ba yan? Ha! Grabe ang haba, guys. Mashallah.